I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah.
May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na, parang pinana ka ni Cupido, sapul na sapul ka.
'Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay.
Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin.
Tanawa ra na. Big na kaayo. Ito, ano man na? Mama, ano man na, mama? Mama? Ano man na? Dipsy. Dipsy. Dipsy ni Mamang. Uy! Sus, iliyok-liyok man ang dalunggan na Dipsy. Oy, Dipsy. Ay! Mama! Danda-danda man na ang baby, oh. Danda kay na ang baby ni Mamang, oh. Danda na, dawapa na si Mama. Danda yung namong baby siya si Dipsy, abalangga. Mamang. Dipsy, kana si Kring Kring na siya, si Kring Kring. Dipsy na si Mama, oh. Oh. Na si Mamang na siya, langga na ni Mama. Tayo.
Ayan guys, si Tinky Winky, si Dipsy, iyang mga bibi. Mga palangga kay na nila guys, no? Miskin dagko na kaayo. Padidi lang gyapon ang mga mama.
Ning mga palangga, oy.
Inana sama ra sa tao. Miskin dagko na ang mga anak, palangga kay sa mama,
Unsaon pag-agi sa kwarto, oy, nanaaman mo dira, oy. Nang madudo naman mo diya tanan.
no?
Ah, ayaw i-touch.
Oh, sweet kay sila, sweet.
Happy
Sweet kay mga mingay.
baby.
Ayan.
Langga. Agoy.
Nagpahayahay na sila dinha sa loob.
Good morning palanglang. Agoy.